S S S pensioners, listen carefully because this is important. Ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima, may anim na mahahalagang pagbabago na tiyak na makakaapekto sa inyong pensyon at kailangan ninyong malaman ang lahat ng detalye. Kung isa ka sa mga senior citizens na umaasa sa S S S pensyon, huwag mong palampasin ang video na ito dahil ang impormasyon na ibabahagi natin ay makakatulong sa iyong financial planning at siguradong may magdadagdag na benepisyo sa iyong buwanang pensyon. Marami sa ating mga senior citizens ang matagal nang naghihintay sa mga updates na ito at ngayong Miyerkules magkakaroon ng malaking epekto sa bawat miyembro. Mula sa malinaw na schedule hanggang sa bagong mga social programs, bawat pagbabago ay inilaan upang mas mapadali ang inyong buhay at masiguro na tama at sapat ang pensyon na matatanggap ninyo. Ang unang mahalagang pagbabago ngayong Nobyembre ay ang opisyal na schedule ng S S S Pension. Para sa marami, ang pag-alam kung kailan matatanggap ang pensyon ay isang malaking tulong upang planuhin ang kanilang mga gastusin. Sa nakaraang mga buwan, maraming pensioners ang nalilito dahil sa iba't ibang schedule at madalas na nagdudulot ito ng abala sa pang-araw-araw na buhay. Ngayong Nobyembre, malinaw na inilabas ng S S S ang opisyal na schedule na dapat sundin ng bawat pensioner. Ang schedule ay ipapadala sa pamamagitan ng text message, email o sa pamamagitan ng kanilang online account, depende sa kung paano nakarehistro ang bawat miyembro. Ito ay malaking tulong sa mga senior citizens dahil mas madali nilang mapaplanong mabuti ang kanilang gastusin sa bahay, gamot, pagkain at iba pang pangangailangan. Ang malinaw na schedule ay nagbibigay din ng kapanatagan ng isip dahil alam na nila eksakto kung kailan darating ang kanilang pensyon. Pangalawa, magkakaroon ng dagdag na halaga sa ilang pensioners. Ang S S S ay nag-anunsyo na may mga miyembro na makakatanggap ng dagdag sa kanilang buwanang pensyon batay sa kanilang eligibility at kabuuang kontribusyon. Ang increment na ito ay bahagi ng patuloy na programa ng S S S upang matulungan ang mga senior citizens na mas madaling maka-adjust sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang dagdag na pensyon ay maaaring gamitin sa pagbili ng gamot, pagkain, bills sa kuryente at tubig, at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Para sa marami, ito ay malaking ginhawa dahil sa matagal na nilang pinaghihirapan ang kanilang kontribusyon sa sistema. Ang S S S ay patuloy na tinitiyak na bawat senior citizen ay makakakuha ng tamang halaga na naaayon sa kanilang kabuuang kontribusyon at eligibility.
Pangatlo, may bagong online facility na inilunsad upang mas mapadali ang transaksyon ng bawat pensioner. Maraming seniors ang nahihirapan dati sa pagpunta sa mga opisina ng S S S dahil sa kalayuan, kakulangan ng oras o dahil sa health conditions. Ngayong Nobyembre, maaari nang ma-access ng bawat pensioner ang kanilang account online upang i-check ang status ng kanilang pensyon, mag-request ng contribution history at mag-update ng personal information nang hindi kinakailangang lumabas ng bahay. Ang bagong online facility ay malaking tulong lalo na sa panahon ngayon kung saan mas pinapahalagahan ang kaligtasan at convenience. Maraming pensioners ang makikinabang sa ganitong pagbabago dahil maaari nilang subaybayan ang kanilang pensyon at makaiwas sa mahabang pila sa opisina. Bukod dito, ang online system ay ligtas at secure kaya walang dapat ikabahala ang mga senior citizens sa kanilang personal na impormasyon. Pang-apat, may pagbabago sa paraan ng pag-release ng pensyon para sa mga seniors na may health conditions o may kahirapan sa pagpunta sa bangko. Ang S S S ay nag-announce ng home delivery service para sa mga piling lugar kung saan ang mga pensyon ay i-deliver direkta sa bahay ng mga senior citizens. Ang serbisyo na ito ay libre at nakabatay sa priority list na karaniwang unang natutulungan ang mga may malubhang kondisyon o walang kakayahang maglakbay. Para sa maraming senior citizens, ito ay malaking tulong dahil hindi na nila kailangan pang lumabas sa bahay, maglakad ng malayo o makipagsiksikan sa mga mataong bangko. Bukod sa convenience, ang home delivery service ay nagdaragdag ng seguridad at proteksyon para sa mga seniors, lalo na sa panahon ng pandemya o iba pang sitwasyon kung saan delikado ang paglabas ng bahay. Panglima, may bagong policy tungkol sa recalculation ng benefits. Ang recalculation na ito ay nakabatay sa pinakabagong kontribusyon ng bawat pensioner at sa iba pang mga factors na isinasaalang-alang ng S S S. Maraming senior citizens ang matagal nang naghihintay sa pagkakataong ito dahil may ilan na hindi pa na-update ang kanilang records o hindi na-account ang ilang kontribusyon. Sa pamamagitan ng recalculation, masisiguro ng bawat pensioner na tama at patas ang halaga ng pensyon na matatanggap nila. Ito rin ay nagbibigay ng oportunidad sa mga senior citizens na makakuha ng mas mataas na pensyon kung may nakaligtaang kontribusyon sa kanilang records. Ang recalculation ay makakatulong upang mabawasan ang discrepancies sa pensyon at masiguro na bawat senior citizen ay makakakuha ng tamang halaga na nararapat sa kanila.
Pang-anim, may bagong impormasyon tungkol sa social services at support programs para sa mga senior citizens. Ang S S S ay nakipag-collaborate sa iba pang government agencies upang mas mapalawak ang mga serbisyo na makakatulong sa mga seniors. Kabilang dito ang healthcare assistance, discount sa gamot, libreng medical consultations at iba pang social services. Ang bawat senior citizen ay maaring makinabang sa mga programang ito upang mas mapadali ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang pagbabago na ito ay nagpapakita ng malasakit ng S S S sa kanilang mga pensioners at naglalayong masiguro na hindi lamang financial support ang natatanggap ng bawat senior citizen, kundi pati na rin ang iba pang benepisyo na magpapagaan sa kanilang buhay. Bukod sa anim na mahahalagang pagbabago, mahalaga ring malaman ng bawat senior citizen kung paano mag-prepare at ano ang mga hakbang upang masiguro na makukuha nila ang lahat ng benepisyo. Una, siguraduhin updated ang inyong contact information sa S S S, lalo na ang inyong mobile number at email address. Ito ay dahil karamihan sa mga official announcements ay ipinapadala sa pamamagitan ng text o email. Pangalawa, para sa mga senior citizens na gustong mag-access ng online facility, siguraduhin alam ang inyong login credentials at nakapag-register sa official S S S portal. Ito ay makakatulong upang mas mabilis ninyong ma-access ang inyong pension status at ibang impormasyon. Pangatlo, para sa mga eligible sa home delivery service, mahalagang malaman ang proseso ng application at kung paano makasisiguro na mapapabilang sa priority list. Ang anim na pagbabago na ito ay hindi lamang nakatuon sa financial aspect, kundi pati na rin sa convenience at seguridad ng bawat senior citizen. Ang malinaw na schedule ay nag-aalis ng pag-aalala tungkol sa kung kailan matatanggap ang pensyon. Ang dagdag na halaga ay nagbibigay ng karagdagang suporta para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ang online facility ay nag-aalok ng convenience and accessibility. Ang home delivery ay nagbibigay ng seguridad sa mga may health conditions. Ang recalculation ay nagsisiguro ng patas na pensyon at ang social services ay nagbibigay ng dagdag na tulong sa pang-araw-araw na buhay ng bawat senior. Mahalaga rin na maipaalam sa bawat senior citizen ang mga pagbabago na ito upang mas maraming tao ang makinabang. Maaari ninyong ibahagi ang video na ito sa inyong pamilya, kaibigan at kapitbahay na S S S pensioners upang sila rin ay maging updated sa anim na mahahalagang pagbabago. Sa ganitong paraan, bawat senior citizen ay magiging handa at maaalam ang kanilang mga karapatan at benepisyo. Ngayong Nobyembre, tiyak na magiging mas maayos ang pamamahagi ng pensyon at masisiguro ng bawat senior citizen na makukuha nila ang tamang halaga sa tamang oras. Ang S S S ay patuloy na nagsusumikap upang mas mapabuti ang kanilang serbisyo at masiguro na walang senior citizen ang maiiwan o maiwanan sa mga benepisyo na nararapat sa kanila. Ang anim na mahahalagang pagbabago na ito ay isang patunay ng kanilang commitment sa kanilang mga pensioners. Para sa mga senior citizens na matagal nang naghihintay sa pensyon, ngayon ang tamang panahon upang maging updated at handa sa mga pagbabago. Mahalagang i-check ang opisyal na announcements ng S S S, maging handa sa paggamit ng online facilities at alamin kung paano makukuha ang home delivery service kung ito ay applicable sa inyo. Ang bawat hakbang ay makakatulong sa mas maayos at mas ligtas na pagtanggap ng inyong pensyon. Ang S S S Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima Pension Update ay hindi lamang simpleng anunsyo, ito ay isang kumpletong gabay para sa bawat senior citizen upang masigurong makukuha nila ang lahat ng benepisyo na nararapat sa kanila. Mula sa schedule hanggang sa social services, bawat detalye ay mahalaga at hindi dapat palampasin. Sa pamamagitan ng anim na mahahalagang pagbabago, mas magiging madali ang buhay ng bawat senior citizen at masisiguro nila na makukuha ang tamang halaga ng pensyon sa tamang oras. Sa pagtatapos, ang anim na mahahalagang pagbabago na ito ay nagpapakita ng malasakit at dedikasyon ng S S S sa kanilang mga pensioners. Ang malinaw na schedule, dagdag na pensyon, bagong online facility, home delivery service, recalculation ng benefits at social services ay lahat ng hakbang upang masiguro na bawat senior citizen ay makikinabang at hindi mapag-iiwanan. Ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima, ang bawat pensioner ay may pagkakataong maging handa, magkaroon ng malinaw na plano sa gastusin at masiguro na ang kanilang pensyon ay matatanggap ng tama at sapat. Huwag kalimutan na ibahagi ang video na ito sa iba pang S S S pensioners upang sila rin ay maging updated. Ang bawat senior citizen ay karapat-dapat sa tamang impormasyon at benepisyo. Sa pamamagitan ng anim na mahahalagang pagbabago ngayong Nobyembre, mas magiging maayos, mas ligtas at mas maginhawa ang pagtanggap ng pensyon para sa bawat senior citizen sa buong Pilipinas. Ang impormasyon na ito ay hindi lamang update kundi isang gabay para sa mas maayos at mas komportableng buhay para sa bawat pensioner. Ngayong Miyerkules, maging handa at siguraduhin alam ninyo ang lahat ng detalye tungkol sa inyong pensyon. Ang S S S ay patuloy na nagsusumikap upang mas mapabuti ang serbisyo at masiguro na bawat senior citizen ay makakakuha ng tamang halaga sa tamang oras. Ang anim na mahahalagang pagbabago na ito ay isang malaking tulong at pagkakataon upang mas mapadali at mas mapaganda ang pamumuhay ng bawat senior citizen sa Pilipinas.